Ah, pasabit. Kaya lang hindi nasasabit eh. Sorry, hindi na, paano kaya ito masasabit? Hindi kasi ito nasasabit eh. Ah, ito. Gamitin ko tong plastic. Ito, gamitin natin to guys. Ngayon ko lang nalaman. Yung plastic ng pinagka... Ay, nasira pa. Ikaw na nga lang ang tangi kong pag-asa. Nasira pa yung plastic guys. Ikaw na nga lang ang bukod tangi kong pag-asa para masabit eh. Gawa natin ng paraan yan. Ito natin isabit sa pag ganito. Bawal ang tao, hindi pa sila umuwi.
Ginagawa mo.
Iya. So nangyayari talaga to sa atin guys. Naisabit. So yun, so naubusan na tayo ng top up. So silong muna tayo ng konti. Gilid muna tayo ng konti at magta-top up tayo kasi naubusan tayo ng top up. So mag-top up tayo kahit mga dalawang libo para ngayong biyahe natin. Kasi mahirap guys pag walang top up. fifty percent lang yung booking na papasok sa'yo. Unlike pa may top up ka, so one hundred percent kasi yung mga cash order masasalo natin guys. Kaya napaka-importante na itong top up. Top up means booking eh. Booking means money. Kaya
Uh, will you please repeat it?
kung meron tayong pang top up, tinatago natin sa bahay, better to top up. So yung method pala na ginawa ko guys, through GCash ako magta-top up. So marami naman akong video na ginawa na sa pagta-top up. So pwede nyong balikan guys, para anytime kagaya ko, di ba nandito ako sa may road, tumabi lang ako para mag top up. Hindi ko na kailangang maghanap ng tatrapapan, ng bills. So hindi ko na mapapakita ko sa inyo to ha, kasi alam niyo naman to. Ayan. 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 Ayan siya. May, may vlog ako nito guys ha, paano mag top up na walang ga-, na walang bayad. Nang walang bayad, walang kaltas. Nang walang kaltas. So wag natin i-check yan kasi meron yung ano, i-ano lang natin yung ano natin, number natin. Na correct siya. Processing. Sana mabilis pumasok. Yun, so completed na guys, payment received na. So antayin na lang natin kung papasok na yung dalawang libo sa GrabPay wallet natin.
Sana all.
So wala pa. So siguro mga maya-maya pa yan. Alright, so mamaya papasok na yan. At least meron na akong inaantay na top up. Hindi naman tatagal yan ng ilang oras eh. Pinakamatagal ko ay two hours pala. Alright, peace. Alright, we're here at McDonald's Deparo. Masyado mahaba yung traffic kaya hindi maganda na mag-andar-andar tayo kasi maubos yung gas natin. So, magstay lang tayo dito at hayaan natin pasukan tayo ng booking. Haha. Peace. Alright guys, nandito tayo sa Deparo. Pang second booking natin ngayong hapon. Ano kaya to? Wow! McDonald's Deparo. So sakto dito tayo naka, naka tambay. So kunin na natin guys para makarami tayo. Peace. three five two. Akin yan, three five two. Ito, dalawang item. Buti dalawa lang, classic. I-deliver natin siya sa Solar. So medyo traffic dito guys sa Deparo, kaya be, be patient lang tayo. So deliver na natin to agad para makarami. Peace. Alright ko, ang traffic dito sa Deparo. Pulang-pula yung mapa ng Google Map at Grab Navigation. Kahit pabagal-bagal lang, makakarating din sa paroroonan guys. Be patient lang, laban lang. Ayan, so update tayo. Punta na tayo sa ating customer. Peace. Hey ma'am. Angie ma'am, no? Okay po. Ito po siya ma'am. Maraming salamat po. Thank you po. Alright, so smooth. Ready na agad yung customer to pick up yung kanyang order. So yun ang mga gusto ko guys, ng mga customer. So five star natin yung mga ganong customer na hinihintay nila talaga yung order nila. Hindi sila yung walang pakialam. <laughs> Alright, so medyo matraffic doon kanina sa Taas Road kasi nga ay labasan ng mga estudyante, mga elementary. Time check, five fifty-two ng hapon. So padilim na guys.
Pero tayo, tuloy-tuloy lang tayo sa ating pag-grab para kumita tayo ng malaki ngayong araw. Sana maka malaki ang kitain natin. So nakakasyam na booking na tayo guys. So yung sabi dito ni Grab, six hundred seventy-six na yung aking earnings. So hanggang mamaya pa tayo madaling araw. Yun, so sana pasok na tayo ng booking ulit. Peace. Isa dito, ayun o. Ito yung seven. Tsaka dalawa na ito.
Sama ko na.
Oh, sama mo na yan.
nineteen.
Dalawa niya na. Magkano ba to?
Sais.
Okay. Thank you ah.
A few moments later.
Yun, so tapos na tayo kumain ng tinapay dito guys. Gabi na. Ibig sabihin, naaalala ko na yung dinner. Pero hindi tayo magdi-dinner. Oh, excuse me. Hindi kumain lang tayo ng tinapay para hindi tayo ma-ulcer. Wala pa rin tayong booking simula nung na-drop natin yung McDonald's. So pupunta ako sa may Bicas Burger King at doon ako mag-aantay ng booking. Since malapit siya dito sa Rainbow. So dito dito lang ako lalabas. So sana pasok na tayo ng booking doon guys. Agad-agad doon sa Burger King. Alright, peace. We're here at Bicas Burger King. Dito tayo nag-aantay ng booking. Sana pasukan na tayo agad. So may makasama tayong rider dito. So they're enjoying. Dito rin naman yung Jollibee Bicas. Nagpala tayo, pinasukan na tayo ng booking.
Wow!
Burger King, dalawang booking to guys. Mary Homes, tsaka sa may Kaligayahan. So yun, nagpala tayo ng booking guys. So medyo magkalayo yung drop off natin. For only one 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 pesos and seventeen gems. Alright, so puntahan na natin to guys, please. zero seven eight three oh four. Alright. Yung kompleto na. zero seven eight tsaka three oh four sa akin yung dalawa na yan guys. So ako lang ang tanging pipick up dito sa uh, Bicas Burger King. Nakita nyo naman guys ang mga riders dito na nag-aantay din ng booking. So pero tayo, pinasukan na tayo. So thankful ako dyan kasi kahit pa paano ay gumagana yung account natin. So waiting na lang para sa isang items.
Two four, sir, dalawang paper bag, tatlong drinks.
Okay, thank you.
Ang pick up natin sa Burger King, yung dalawang pumasok na booking natin. So i-deliver na natin to. Dito banda tayo dadaan sa Urduja. <clears throat> Ayan, so thankful tayo kasi pinasukan tayo agad ng booking doon eh, kahit na maraming mga rider ang nag-aantay. Time check is six twenty-five ng gabi. So medyo parang aambon pero laban pa rin guys. Ganun tayo, mga ulan ka lang, ambon ka lang, Grab rider kami. Alright, so deliver na natin to. Nag-aantay na yung customer. Peace! Sana smooth at no hassle yung pag-deliver natin dito sa customer. Block one lot eight, gray apartment with brown gate. Ito ata eh. Ah, ito. Geneve. zero three four. Tayo lang natin lumabas. Dito na ako sa labas, ma'am. Thank you. Ay! Sorry, napatayan. zero three four. Dito na po ako. Sa isa Geneve po. Ito po. Thank you, sir. Dito na tayo sa pick up location. Sana ay mag-response agad ang customer. Block fifteen lot thirty-seven. thirty-six thirty-seven. Kung dito ito. Ay, dito. Green Gate. Ayan. Si Luisa. Kaya na natin saglit. Pwede ba mag-doorbell? Sinabi naman niya yung ano, address. Parang tulog na yung bahay. Dito to guys sa North Olympus Subdivision. Dito sa Sabarta Road. Oh, hindi pa nag-response yung customer. Baka pababa.
Dito na ako. Saan po kayo? Hello po. Yan. fifteen thirty-seven, di ba? Ayun, she give her suck others. Ah, pasabit. Kaya lang hindi nasasabit eh. Sorry, hindi na, paano kaya ito masasabit? Hindi kasi ito nasasabit eh. Ah, ito. Gamitin ko tong plastic. Ito, gamitin natin to guys. Ngayon ko lang nalaman. Yung plastic ng pinagka... Ay, nasira pa. Ikaw na nga lang ang tangi kong pag-asa. Nasira pa yung plastic guys. Ikaw na nga lang ang bukod tangi kong pag-asa para masabit eh. Gawin natin ng paraan yan. Ayan siya. Ito natin isabit sa pag ganito. Bawal ang tao, hindi pa sila umuwi. Iya. So nangyayari talaga to sa atin guys. Naisabit yung pagkain. So pipicturean ko for proof na nasabit na natin yung drop off. Ayan. Sabit ko na po. Nasabit ko na po. Salamat. Ayun. Sabit na natin guys. Tayo nyo naman ah, diba? Buti na lang may plastic ako ng tinapay kanina. Kung wala, <clears throat> nahirapan sana ako magsabit ng, kasi naka paper bag lang yung ano yung burger. So yun guys, very smooth yung pag-deliver natin sa second drop off natin. Buti na lang nabasa ko yung note niya na isabit ko sa <laughs> gate. So sana hindi kainin ng aso or sana walang dumampot na ibang kamay kasi ang ano ko dyan, wala pa sila sa bahay kasi madilim eh. Tapos nakasarado yung gate ng pintuan. So yun, baka mauwi pa lang sila. Kaya pinasabit sa atin. Alright guys, nakakailan na ba tayo? Nakaka eleven na booking na tayo guys. Maaga-aga pa, six forty-seven ang oras. So sana makarami pa tayo, mga twenty. twenty <laughs> mahigit, ayos yan guys. Para dagdag sa ating income. Pang uh, gamit, panggastos para sa pamilya. Alright.